So ayan mga Diaz, kung narinig nyo kanina yung unang pagpaandar natin, itong T M X one five five. So umiingay yung kanyang makina. Ayan. So ito yung i-check natin. Uh, unahin natin tanggalin yung kanyang cylinder head at yung kanyang cylinder block. Ipakita ko sa inyo mamaya. Tanggalin natin. So ayan mga Diaz, tatanggalin muna natin yung kanyang tangke, yung kanyang upuan, at yung kanyang side cover. Ayan. At yung kanyang tambutso, tanggalin rin natin. So tanggalan natin yung kanyang upuan. Ayan. Next natin tatanggalin yung kanyang nut dito. Exhaust nut. Ayan. Tanggalin natin yung nut. Ayan mga Diaz, natanggal na natin yung kanyang tambutso. Naluwagan natin to. Tinanggal natin yung nut para matanggal natin ito. Ayan. Tapos next natin tanggalin yung kanyang uh, carburetor at yung dito sa kanyang head, yung cap niya. Tatlong bolt at doon. Itap muna natin. So tanggalin natin dito yung bolt dito. So next natin tatanggalin itong bolt na to. Ayan, itong bolt. At dito yung kanyang nakalock dito sa kanyang pin ng kanyang cam follower. Tanggalin natin. Iyan yung kanyang washer. Washer. So ito mga Diaz, ang first natin i-check. So goods naman. So may tendency na ingayan dito kapag ito ay hindi sa napi-play, hindi sa smooth. So dito okay pa yung sa kanya. Ayan. Yung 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 dito, check natin. Goods pa.
So itong kanyang post rod, tingnan natin. So goods pa naman. Yan, meron siyang washer. So ito mga ideas, goods naman. Yan. Maganda yung sunog ng kanyang carburetor. Yan. Exhaust intake. Maganda yung sunog niya. Ayan. Ayan, so bali dito mga ideas, ibaba na lang natin yung kanyang makina kasi meron ng tama yung kanyang connecting rod at i-check na rin natin yung sa panggilid niya. So mas maganda baba na lang natin kasi yung pag-change oil ko ng kanyang makina, so yung kanyang strainer or sa kanyang screen oil filter marumi. So baba lang natin ito at babalikan ko lang kayo kung ano yung mga part na sira sa kanyang makina. Ayan, babalikan ko yung mamaya pag mabuksan na natin lahat yan. So ito na mga ideas, nababa na natin yung kanyang makina, nabuksan na natin dito. So kung makikita nyo dito, ayan, napakarumi. So ito yung sumasala ng dumi. Dito tumambak yung mga dumi. Ayan. So ilang taon na itong hindi nabuksan siguro. Kaya ito nangyari sa kanya. Napakarumi. Ayan. So ito mga ideas, kung makikita nyo dito. Ayan. So ito mga ideas, ayan. Makikita nyo. Ayan. Sigurado ito. Either naputol yung dito niya banda or ito lang pin. Yung sa either naputol, itong pinagkabitan dito. Yan, makita nyo. Yan. So sira ito. So ito na mga ideas, natanggal na natin itong kanyang sa cam gear set niya, pati yung kanyang cam lube. So makikita natin dito, wala na kanyang cam. Yan. Napakalalim na. Ayan. Meron na siyang hukay.
May mga bungi-bungi na yung kanyang timing gear. Pati itong kanyang timing gear na maliit. Ayan. Ayan. So palitan na ito set. Kanyang cam follower. Ayan. So itong kanyang connecting rod, uh, check din natin. So parinig ko sa inyo. So pagkaditoin natin, ayan, maingay. Maingay siya. Ayan. Narinig nyo. Ayan. Ayan, kung ikutin natin, maingay siya. Maingay sa mga diyas. So hindi ko pa ito binasa ng gasolina. So oil pa lang itong nabasa dito. So yan, maingay siya. So ganituin natin. Yan. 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 Ayan. Sira na siya. So, so sira itong kanyang connecting rod. So narinig nyo na, maingay. So palitan ito. Pati rin yung kanyang side bearing, palitan na lang. Siguro mga ideas, hanggang dito lang ating video. So abangan nyo lang yung part two ng video natin dito sa T M X one five five. Ayan. Peace out.